Sa pagpapatuloy ng gabi ng mga housemates,
Iba talaga ang mga tinginan niyo. Ramdam namin ito. Tama ng pagkukunwari, tama ng pagpapansin. Sabihin mo na lang kasi ang gusto mong iparating.
sina JM at Chas pinag-usapan ang pag-iwas ni JM kay Fyang.
Kasi di ba today, hindi mo pinansin si Fyang like the normal. Alam mo nung kinausap ko si Jaren before,
Pero kung ngayon ko lang na-realize na sinabi mo kay Jaren.
sinabi ko kay Jaren, go Jaren, there's always, you can be close, but there's always a line of respect. Kasi lalaki ka, you have to think of the feelings of the guy.
Ang alam ko lang talaga, naliligaw lang. As in, hinaya lang niya manligaw sa kanya, ganito, ganyan. Eh, nung nag-usap sila dito ni Colette, feel ko sa mga sinabi ni Fyang, gusto pala niya yung lalaki. Doon ko lang na-realize na gusto niya. So, sige, close kami ni Fyang. Kaya ang problema nga, gusto mo pala yung naliligaw sa'yo eh. Kaya halimbawa, sabi niya sa akin sa loob, alam naman, alam daw nung naliligaw sa kanya na ganun siya. At alam nga, eh gusto ba?
Ilang saglit pa, nag-usap naman muli si Binsoy at JM tungkol kay Fyang.
Napipil ko tuloy parang si Fyang ang pinag-uusapan ng gabi ngayon.
Eh, nung nag-usap kay JM, the exact same thing na sinabi.
Kaya akin, wala naman akong problema sa kanya. Yung sa iba lang talaga, eh, baka iba lang talaga yung dating.
Oo. Oo.
So my concern is, now, if malaman ni Fyang, baka isipin niya, na-manipulate ko yung situation.
Kasi ganun yung kaibigan natin.
Boys talk. And hello, matanda na to. I mean, if I felt that way, and then na-realize nila, it just took long.
Siyempre, nahiya tayo magsabi. Tayo ang kailangan mag-adjust, hindi siya nang napasama pa.
Maya-maya pa, hinarap na ni JM si Fyang.
Parang, umupo ka kaya? Before pa ako mag-enter dito, sanay na ako sa ganun. Parang very clingy talaga yung personality ko. Pero walang meaning yun at all. Very clingy lang ako. And then, sa Black App, sinasabihan ako ng malandi, tagasalo ng ex.
Tayo.
So parang pag may nagsasabi sa akin na baka kung ano isipin sa'yo sa labas, ha? Ikaw din? Pati kayo?
Yun nga, magkaiba naman tayo.
Pero okay daw.
Kaya parang inisip din namin. Bigay respeto dun sa...
Oo, pero ganun nga yung tingin na sa akin.
Yun na nga, kaya nga sorry, siyempre, iba yung naging dating sa'yo.
Sorry.
It's okay. <laughs>
Sorry, kaibigan.
Visit? Doon ako time ako na-depress. Pagiging social media, eme ko, na grabe yung magsalita yung tao sa akin. Parang, ano rin, maging clingy ako. Tapos may magsasabi sa akin na wag ganyan. Sabi ko, <laughs> parang sa akin, walang mali siya. Sobrang liberated ko. Kaya very clingy ako or what? Wala naman sa akin. Bakit parang laging ibang tao yung iniisip? Bakit hindi yung nararamdaman ko ganun? Kaya na-hurt lang ako kanina. Parang reaction ko na lang na, okay. Kasi nagiging ganun din kayo. Kaya parang na-hurt lang ako kanina na, pati kayo.
Eh, kaya na nga lang yung very close ko. Ah, nagigets ko nga yung point yun na iniingatan niya ba ako sa labas. Pero, I got hurt. But it's okay.
Para sa ano naman siya. Siyempre, sa kaibigan mo dito sa loob, mas pinapahalagahan ka namin. Oo, alam namin na masasaktan ka sinasabi namin. Pero hindi rin namin kaya na masabihan ka ng mga masasamang mga masasamang words na nanggaling sa iba, eh, mas lalo rin kami masasaktan na marinig yung mga words na yun.
Masama ba yung ginagawa ko?
Para sa amin, hindi masama yung ginagawa mo. Pero sa mata ng iba, baka iba yung pagkaintindi nila sa ginagawa mo. Tanggap namin kung ano ka. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano dahil lang sa sinabi namin.
Kilala mo naman pati yung sarili mo, kilala ka naman namin eh. Siyempre, respeto na sa'yo. Respeto na rin sa kanya.
Wala din naman magbabago kahit nasabi namin sa'yo eh.
Wala naman nagbabago. Nag-adjust lang naman tayo.
Yun lang naman yung ano natin.
Kumbaga, kinlaro ko lang kasi baka iba yung dating sa'yo. Pinakamalaking parte talaga dito is yung sa ano mo nga eh. Ito nga dito.
Yeah, gets ko naman yun.
Eh sa kanya. Respeto bilang kapwa lalaki.
Never pa akong pinaiyak nung ekalal na yun.
At ito, hindi kita pinaiyak dito. Nag-flashback na lang.
Kusa kang umiyak.
Hindi.
Kusa kang umiyak.
Alam, kasi na-hurt ako.
Nag-sorry lang ako. Sorry. Hindi natin ito bahay. Ang pahalagahan mo.
Hayaan nyo na, move on na tayo. At least nag-sorry na, nagkaintindihan na kayo. Sa susunod na lang.
Thanks, I guess.
Sa susunod, alam na ng isa.
Ba, tanggapin mo. Nag-sorry ako ng maayos, tanggapin mo ng maayos.
Thanks, I guess.
Basta sorry, yun na yun, sorry. Tapos pusong sorry. Mula sa fallopian tube. Mga sa kaloob-looban ko, sorry.
Kinabukasan.
Close your eyes.
Masasabi kong si Fyang yung ano, unang naging kaibigan kong babae ko yan na komportable po ako.
I'm by your side. Lay your head on my chest.
Malinaw ho sa akin, kuya, na turing ko ho kay Fyang eh, isang malapit na kaibigan ho.
I know you've had a really bad day.
Na masyado ho kami nagiging komportable sa isa't isa. Hindi ho maganda sa pananaw nung nanliligaw sa kanya, kuya.
It's gonna be okay.
Bakit mo pinapahalagahan kung ano yung nararamdaman ng lalaki doon sa labas ng bahay?
Siguro sa karanasan ko rin ho pagdating sa relasyon, kuya. Last na relationship ko po, may patungkol ho sa third party. Ayaw ko na nga ho mangyari sa akin, eh, ba't ko pa ho paparamdam sa ibang tao?
We're gonna be okay.
All this we ask through Christ our Lord. Amen. Yung sa amin naman po ni Fyang, kuya, yung pakikisama ho namin sa isa't isa, wala naman ho siguro magbabago dun.
Alam ko rin naman sa sarili ko wala akong magbabago. Pero yun lang ho, yung kailangan namin i-adjust. Pagiging komportable, pagiging malapit ho namin sa isa't isa, kuya.
The sun could go out, we're gonna be okay.
Di ba?
We're gonna be okay.